Di okay na ni Hamis Kutis guys, ang lamas. Mo ni siya, mga kaidol, oh. Then sunod guys, kay ang mga kinason na guys. <laughs> Nakita ko. Tara guys, gilunod na ang kinason. Mo na siya, mga kaidol, oh, sarap niyan. Seafoods. Wow, sarap. Di na. Ano siya guys, okay na ni Hamis Kutis guys para kuha na lutoon madya. Parang kasa guys, oh.
Itong lagi.
Ara guys, oh, kinason, oh, sarap. Ako sa okay kayo guys, ah. Wow, sarap. Sunod guys, ibutangan ni tuyo para lami. Ngagi pagamay. May paano eh. Op. Karon guys, kay butangan ni Hamis Kutis og tubig para mabutngan niya og pansit. Nara, bu eh Hamis Kutis.
Karon pa?
Giri ka na pa na.
So, karon guys, butangan na niya og pampalasa like bitsen og asin. Ara oh. Perfect. Daghan na sa bitsin nimo oy. Pampaupaw naman na imo ha.
Bosa. Sunod.
So, next is asin na sad. Kay tapos na po yung bitsin. Naragi kutaw-kutaw niya sa kuan. Ara oh. Yawa rin nagkuan niya.
Ilawan natin.
Sige, tilawi daw niya. Asa man imong nong?
Touch na yan.
Tama nagtubig, dili na.
Wag na. Wag, mamaya na lang.
Okay, copy, noted.
Ngayon guys, ang ilulunod naman ni Amis Kutis guys ay carrots. Yan. Para daw madali Malata, mga kaidol.
Data. Kari last na.
Yan na na. Sige. Yan na guys. Okayin mo. Inokay na niya, mga kaidol.
Oy. Sabaw.
May balan ra naman niya. So karon guys, ang ilunod ni Amis Kutis na guys oh, kay Pansit Canton. So ilunod na niya largo, mga kaidol. Tuara, yan ang gilunod. Nya yang yarong ang ukay-ukayon, ugay-ugayon. O gilunod na niya ang so na atsal. Ulat sa ta guys kay nagkuan pa siya.
Atong kutsara ya. Ay, matuod.
So guys, yan ang giugay-ugay ang pansit canton. Tara guys. Yan ang giugay-ugay. Tara guys. Ni huslo na ang pansit cantos guys. Parodo padulong na siya mo kuan guys. Mo lata. Tara guys. Oh, yan ang gi okay okay gigugay-ugay. Tara guys, lami jud kaadyo ni. And guys, ang gilunod ni Amis Ngotis guys, unsa pangalan na?
Polio.
Repolyo. Mga guys, yan na pong ugay-ugayon ang repolyo para ma-mix. Alright guys.
Nakita na dyan niyo ang pansit, guys, na mura na lang siya na porma og luto na, guys, oh.
Grabe ninin, tabang ni. So siya ang mipuli kay murag haway man akong kamot sig kuan.
Busga nga tuwag tingnan.
Ha?
So nara guys, ang mga pansit canton nga magsagulan og kining kuan siya guys, kining kinason. Hulat-hulat na mo karon guys paghaon guys mo, ayaw mo paghawa. Karon guys, gihaon na ni Costa Rica guys ang nilo mga idol. Itong luwag luwag dili. Nara guys, kali lang guys ha, kay ikuha pang kuan. Nara guys, gi kuan ang kinikihin na ni Coach Tarik kay mga kaidol oh, nara oh. Aw. Sarap.
Delicioso, amigo.
Delicioso no sagot kay mga kaidol oh.
Buenos días, grande.
Bunes pa na pay guys. Wala na red horse. Nara guys. Nara guys. Wow, sarap. Kain tayo guys, kub-kub. Kub na guys.
Mga kaidol, ang mga namin ay
Ason.
Kinason mga kaidol.
Ug paypay.
Sari-saring mga shell sa mga dagat.
Dagat.
Dito na lahat.
Sa Miss Cotes guys.
Nandito kayo sa dagat. Kayo, hindi kayo makakuha na ulam.
Good. Thank you.
Kaya, sipag at tiyaga lang.
Thank you.